Baho-baho? Ay, hindi pala.
Oh, ang ganda, oh. Ay, wow, Diamond Hill.
Hala!
Be, tara, be.
Be, di ba ito yung sa Pilipinas na maganda? Tinan mo, binonsai nila na pa.
Oh, di ba?
Wow. Ano?
Wala pa na ano na. Nalanta na.
Nalanta, hindi yan nalanta.
Hindi pa kasi na ano ba, yung wala pang dahon. Ang ganda ng hangin. Sarap ng hangin. Eh, yung poste, picture mo sa poste. Di ba Pwede, oo.
Sa poste talaga. Pwede naman. Akyat tayo doon o sa kabila. Dito oh.
Yung ba, ano namin, ay, hindi nasa dahil walang mga makagala lang.
Lotus. Lotus Pond.
Let's go. Ay, ito yung nagdala ng bag ko.
Okay lang. Kasi magpipicture ka, di ba?